Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nasunog ang gusali ng Bureau of Research Standards sa isang D P W H compound sa Quezon City. Kaya pag-usisa ng ilang senador sa D P W H, posible bang may nadamay na mga sensitibong dokumento na may kinalaman sa mga flood control project?
Itinanggihan ng ahensya at nilinaw ng mga opisina at mga training room lamang sa gusali ang apektado. Pinaiimbestigahan na rin ng Ombudsman kung sinadya ang sunog. Nakatutok si Chino Gaston.
Dinatnan naming may maitim na usok sa pangatlong palapag ng Bureau of Research Standards sa loob ng D P W H Mimaropa Compound sa Quezon City, pasado alauna ng hapon. Gamit ang mechanized lift, inakyat yan ng mga bombero para bombahan ng tubig. Binasag nila ang ilang bintana para maipasok ang mga water hose. Sa kapal ng usok, kinailangang mag-hazmat suit at rebreather ang mga bomberong pumasok. Nagkahiwa pa ang isang fire volunteer pero ligtas na. Umabot sa third alarm ang sunog na nirespondehan ng animnapu't anim na fire truck. Agad idineklarang fire out ang sunog pasado alauna imedya ng hapon.
Pasalamat po tayo dahil wala pong uh, ano, mga major injuries pong nangyari, wala po tayong fatality po. Uh, in less than an hour po, napatay po agad natin yung sunog.
Ang sunog sa D P W H compound, pinag-usapan sa pagdinig sa Senado kaugnay sa mga anomalya sa mga flood control project.
Ano ba laman doon?
This is actually uh, Region four, four B, the Regional Office four B of the D P W H.
four B.
Yes, Your Honor. Um,
Mindoro.
Mindoro. Ito po yung ano, dito po ang site ng testing materials ng D P W H na mga suppliers like semento, mga bakal.
Wala mga dokumento ron?
Of course, meron po, Your Honor.
Naku.
So,
Yung mga dokumento ng uh, Regional Office of the D P W H Region four B is housed in that uh, office.
Um, well, a few, a, a number, but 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 most of it naman po nasa database na ng central.
I mean, a number of it, yeah.
Nilinaw kalaunan ng I C I Chairperson Andres Reyes na walang nasunog na may kinalaman sa flood control projects.
As per record now, uh, the burning in Quezon City does not involve uh, flood control projects. But I did had a meeting with the C O A, and I told him that you have to secure all the records of the C O A because uh, as an investigator before with the ombudsman, uh, I know that there's a tendency for the for the criminals to burn down the office.
Pinawi rin ng direktor ng D P W H Bureau of Research Standards ang pangamba na may mga sensitibong dokumentong nasunog sa apoy.
Wala po kaming dokumento dito na uh, tungkol doon sa mga projects na under investigation. Dahil po, ang testing of materials ng mga proyekto ng District Engineering Offices and Regional ah, offices ay sila ang nagko-conduct. Ako po ang magpapatunay na wala po kaming dokumento na kaugnay dun sa mga iniimbestigahang proyekto.
Yan din ang sabi ng D P W H sa isang pahayag. Ayon sa D P W H B R S, bagamat naatasan din sila na tumulong sa pagtesting ng mga construction na sangkot sa mga umano'y ghost project, hindi pa raw ito nasisimulan. Ang Ombudsman, inutusan na ang National Bureau of Investigation at B F P na imbestigahan ang insidente at alamin kung aksidente lang o sadyang sinunog ang mga apektadong opisina at records ng B R S. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.
Matapos ipanawagan ng iba't ibang sektor at grupo, nagpasya ang Independent Commission for Infrastructure o I C I na buksan sa publiko ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Inanunsyo ngayon ng I C I na simula sa susunod na linggo, eh mapapanood na ito online sa pamamagitan ng live stream. Sa ngayon, lumalabas na marami pang contractors ang sangkot sa anomalya at nanganganib na matanggalan ng lisensya. Nakatutok si Joseph Morong.
Labing limang kontraktor na ang iniimbestigahan nila pero mas marami pa ang nanganganib matanggalan ng lisensyang maging kontraktor ayon kay Trade Secretary Cristina Roque. Dumating siya sa Independent Commission for Infrastructure o I C I para ipaliwanag kung paano na-accredit ang isang kontraktor para magkaproyekto sa gobyerno. Gayunman, di pa masabi kung ilan ang tatanggalan.
Madami talaga sila. We can't really divulge also because we need to make sure na yung violation nila is uh, correct.
Kung makansela ang lisensya kahit mga pribadong proyekto ay hindi pwedeng makuha ng kontratista. Kabilang sa mga wala ng lisensya ang siyam na kumpanya ng mga Discaya. Masihigpitan pa ng D T I ang pagkuha ng lisensya bukod sa umiiral ng utos na dumaan ito sa D T I na siya mismong sasala sa mga nag-a-apply para magkalisensya. Dati kasi ay Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B lamang ang sumasala at nag-aaproba nito. Iba-background check ang mga nag-a-apply ng lisensya.
First, if they are part of this uh, flood control, definitely, yeah, hindi na sila pwede. And then, we're also thinking that even the relatives cannot anymore be also given the license.
Pero naghihintay rin sila ng rekomendasyon ng I C I at Department of Public Works and Highways o D P W H. Dahil sa anomalya, bago na ang mga executive directors ng P C A B at hindi na pwedeng maging board member ang sino man kung may construction company. Si Roque ang tanging panauhin ng I C I ngayong araw. Hindi pa rin bukas sa publiko ang mga pagdinig ng I C I, pero ang Sandiganbayan nalilitis sa mga kaso kaugnay ng mga proyekto kontra baha. Handang mag-livestream ng mga pagdinig kung papayagan ng Korte Suprema. Hiningan namin ng reaksyon dyan si I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior Pero sa Senado, ang sabi ni Reyes,
Uh, we will try our best to be able to Full blast investigation of all this fraud. We will now go on live stream uh, next week.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Patong-patong na reklamo ang inihain ng isang grupo laban sa mag-asawang Congressman Noel Rivera at Vice Mayor Evelyn Rivera ng Tarlac. Kaugnayan ng anim na raang milyong pisong halaga ng mga proyektong napunta umano sa kumpanyang iniuugnay sa kanila. Dawit din ang D P W H engineer sa unang distrito ng Tarlac. Nakatutok si Salima Refran.
Dumulog sa Ombudsman ang grupong United Filipino Against Crime and Corruption o U P A C para ireklamo ng plunder si Tarlac third District Representative Noel Rivera. Gayon din ang asawa niyang si Vice Mayor Evelyn Rivera ng Concepcion Tarlac at D P W H Tarlac first District Engineer Neil Farala. Para ito sa six hundred million pesos na infrastructure projects na inaward ng D P W H sa Tarlac three G Construction. Sa kalakip na General Information Sheet ng Tarlac three G Construction mula sa S E C, nakalista si Congressman Rivera bilang presidente, habang treasurer naman si Vice Mayor Rivera.
Merong mga health center, may flood control, iba-iba po. Pero sa nakikita namin, ito ay hindi karapat-dapat bilang isang congressman. Ni hindi siya nag-divest, siya mismo ang makikita mong pumipirma sa mga kontrata ng D P W H.
Labing tatlong kontrata sa iba't ibang distrito ng Tarlac ang napunta sa Tarlac three G mula twenty eighteen. Nakapirma rito bilang General Manager ng Tarlac three G si Congressman Rivera.
May conflict of interest dahil siya ay elected congressman ng District three Tarlac. Ang na-verify ko pa lang sa third District ay mga doon sa substandard na nakita ko, tsaka may ghost eh. So mga pito. May conspiracy dito. Kasi alam niya congressman siya, alam ni district engineer na congressman siya, pero binibigyan siya ng ki-, kontrata siguro gamit ang kanyang impluwensya.
Inirereklamo rin ang mag-asawang Rivera ng grave misconduct, serious dishonesty at paglabag sa Government Procurement Act. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla,
I-validate lang natin yung documents kung siya talaga, o kung walang pagbabago sa official documents na dapat i-contain ng isang complaint. Yun yun. Uh, tutuloy na natin ang P I yan after validation.
patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang panig ng mga inireklamo. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.
Ipinagkibit-balikat lang ni First Lady Liza Araneta Marcos ang hiling na imbestigahan siya kaugnay sa issue ng mga flood control project. Ayon sa Malacanang, wala namang naipakitang anumang ebidensya na nag-uugnay sa unang ginang sa issue. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Chismis lang ang turing ng Malacanang sa kahilingang imbestigahan si First Lady Liza Araneta Marcos para alamin kung may kaugnayan nito sa flood control projects.
Ang sabi po ng, pang-, uh, ng First Lady ay hindi po niya ito bibigyan ng anumang pansin dahil ito po ay hearsay evidence.
Ang tinutukoy niya, ang liham ng private citizen na si John Santander sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Kalakip nito ang mga larawan ng unang ginang sa mga pagtitipon kasama si Maynard Ngu, ang tech billionaire na iniugnay sa maanomalyang flood control projects. Pero ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, wala naman daw makikita doong anumang nag-uugnay sa unang ginang sa mga proyekto.
Magandang araw, Malacanang po. Nabasa po natin ang uh, letter of assentiment, pati na po ang attachments. Misa, mismo ang mga attachments ay walang nag-uugnay at walang naipakitang anumang ebidensya na magsasabing merong anomalyang uh, flood control projects na pinasok ang unang ginang.
Patuloy namin kinukuhanan ng pahayag si Ngu. Dagdag ni Castro, hinihikayat ng palasyo na magsumbong ng katiwalian ng sinuman kung may ebidensya.
Pwede nating i-encourage kapag sila ay kompleto ng ebidensya. Kung merong patutunguhan, vetted. Pero kung ito po ay uh, paraan lamang para magkaroon ng fishing expedition, para ang I C I ang gumawa ng paraan para mag-imbestiga sa mga akusasyong wala namang basihan, hindi po kasi yata yun ang mandato ng I C I.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.
Handang pag-aralan ng Korte Suprema ang mga panukala ng Sandiganbayan para mapabilis ang paglilitis ng mga kaso kaugnay ng mga flood control project. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News kay Sandiganbayan Presiding Justice Geraldine Econg, sinabi nitong plano nilang pabilisin sa loob lang ng anim hanggang walong buwan ang paglilitis sa kaso kaugnay sa flood control. Idadaan daw nila sa Korte Suprema ang kanilang rules kaugnay dito. Sagot ngayon ng kataas-taasang hukuman, ire-review nila anumang panukala ng Sandiganbayan para matiyak na maayos ang pagpapatupad nito.
Any rules that may be, be proposed by any court, whether it's collegiate court, Sandigan, C T A, and C A, will have to be reviewed by the court en banc. So any suggestions or recommendations coming from the Sandiganbayan as to expedite the cases involving flood control, uh, projects, for sure we will review immediately these rules and see to it that they're implemented properly.
Sinabi yan ni Gesmundo sa ikatlong anibersaryo ng Strategic Plan for Judicial Innovations na dinaluhan ng karamihan sa mga mahistrado. Dito nabanggit din ang kontrobersya kaugnay sa katiwalian sa gobyerno.
Addressing corruption is a clear, visible, and urgent priority for all justices, judges, lawyers, court personnel, and all our stakeholders. Corruption should no longer be hidden.
Samantala, natuklasan din ng Supreme Court na di lang flood control projects ang proyekto sa gobyerno ng mga kontratistang naka-corner ng malalaking government projects. Ang ilan sa kanila nagtayo rin ng mga Hall of Justice o yung mga gusali kung saan nililitis ang mga kaso. Iniutos ni Gesmundo na siyasatin ang mga ito.
There were projects that were uh, included in the budget for some of our halls of justice, uh, which were outside the judiciary's budget. And therefore, for some of them, these were built by D P W H. And as of yesterday, uh, the uh, justice in charge, Justice uh, Samuel Garlan, reported briefly to the Chief Justice, and I witnessed the report, that he is looking at several projects that were funded by some contractors that were listed.
Natapos naman daw ang karamihan sa mga proyekto at hindi pondo ng Supreme Court ang ginamit dito. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.
Isinapubliko na rin ng Senate President at Speaker of the House ang kanilang mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N para sa taong twenty twenty-five. Sa S A L N ni House Speaker Faustino Dy the third, nakalagay na mayroong seventy-four million pesos ang halaga ng kanyang yaman kung ibabawas ang mga utang. Binuo rin ng House Speaker ang S A L N Review and Compliance Committee ng Kamara para suriin ang mga panuntunan para sa pagsasapubliko ng S A L N ng mga mambabatas. Sa S A L N naman ni Senate President Tito Sotto, nakasaad na mahigit one hundred eighty-eight million pesos ang kanyang yaman kung ibabawas ang mga utang. two hundred forty-four million pesos naman ang kay Senador Robin Padilla. Tinawag ng ilang grupo na tila huli na ang gagawing pagla-livestream ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa kanilang mga pagdinig simula sa susunod na linggo. At nakatutok si Raffy Tima.
You have the floor, sir.
Bago pa man magsimula ang diskusyon ng Senate Committee on Justice and Human Rights, inanunsyo na ni I C I Chairman Retired Justice Andres Reyes Junior ang matagal ng panawagan ng marami sa Independent Commission for Infrastructure.
We will now go on live stream uh, next week. Uh, once we get to be able to have the technical capability uh, with us already. So again, I repeat, we will be doing live stream next week.
Iba't ibang sektor ang nanawagan sa I C I para ipakita sa publiko ang kanilang ginagawang pagdinig para daw maging transparent ang proseso.
And a live streaming of the proceedings will definitely address uh, this, uh, this concern of the public.
Pero ang Makabayan Bloc sa Kongreso nagsabing tila huli na ang gagawing pag-livestream ng I C I. Dapat sa umpisa pa lang daw ay ginawa na ito ng komisyon. Nasa Senado si Reyes kaugnay ng diskusyon sa panukalang pagtatatag ng Independent People's Commission na siya mag-iimbestiga ng maanumalyang infrastructure projects ng gobyerno at iba pang irregularidad. Kapareho ito ng I C I pero sa panukala, tinitingnan ang pagbibigay dito ng mas malawak na kapangyarihan. Naging mainit ang diskusyon kung gaano kalawak ang kapangyarihang ibibigay dito. Nais ni Senate President Tito Sotto na magkaroon ito ng kapangyarihang mag-file ng kaso, mag-freeze ng mga asset at magrekomenda ng hold departure order. Suwestyon naman ni dating Chief Justice Reynato Puno, bigyan ng proteksyon ang mga miyembro nito laban sa harassment at pang-impluwensya para tunay itong maging independent.
It is uh, respectfully suggested that uh, the bill should not only uh, give the Commission the power to investigate, but also the power to file the appropriate charges and the power to prosecute them. Not just to investigate, not just to be glorified researchers.
Pero nagpaalala si dating Senate President Franklin Drilon, bagamat kailangan ng isang ad hoc committee dahil sa tindi ng problema, hindi ito dapat maging permanente at hindi nito dapat kunin ang kapangyarihan ng Ombudsman o ng Commission on Audit.
And we should not just keep on adding uh, the uh, officers, but strengthen the Ombudsman, because constitutionally that is the agency that was created for this problem. Remember that we abhorred the arrest and seizure order, or A S O, issued by the Secretary of National Defense during martial law. Do we want to go back to that? I don't think so.
Aminado naman si I C I member at dating D P W H Secretary Rogelio Singson, hirap ang kanilang komisyon. Panukala niya, gayahin ang kapangyarihan ng investigative bodies ng ibang bansa.
The legal process that we have to follow is so tedious. Bago po may makulong, ang haba ho ng proseso. As compared, you may want to consider, as compared to the two gold standards of anti-corruption, which is the I C A C of Hong Kong and the C P I B of Singapore.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.
Gustong tapyasan ng Senado ang budget ng D P W H. Payag din ang Senado na buksan ang bicameral conference sa sinumang interesadong dumalo at i-livestream ito. Nakatutok si Maki Pulido.
Matagal ng kalakaran tuwing bicameral conference para sa national budget na tanging mga kongresista at senador na miyembro ng bicameral committee lang ang pwedeng dumalo. Sarado sa publiko, walang live stream at media ang BICAM conference kung saan pinag-iisa ang magkaibang Congress at Senate version ng budget, ang huling yugto ng proseso bago lagdaan ng Pangulo ang national budget.
Lumabas din sa mga pagdinig ng Kamara at Senado na ang puntong ito ang isa sa mga pagkakataon kung kailan pwedeng magsingit ng pondo para sa mga flood control project. Kaya matagal nang nangangalampag ang ilang civil society groups para buksan sa publiko ang bicameral conference. Payag ang Senado na i-livestream ito ayon kay Senate President Tito Sotto at buksan sa kahit sinong interesadong dumalo. May nakahain namang resolusyon sa Kongreso na payagan ang pag-livestream ng BICAM. Ayaw na rin sana ni Sotto sa mga dating pinagdarausan nito tulad sa mga function room ng mga five-star hotel.
Ayoko na. Nagbili na ako kahapon sa Senate Secretariat. P I C C. O eh, di gobyerno may-ari.
Dagdag ni Sotto, sa BICAM na rin posibleng pagtalunan ng Senado at Kongreso ang unprogrammed appropriations at budget ng D P W H. Gusto ng Senado na tanggalin sa unprogrammed appropriation ang mga ayuda program at isailalim sa mismong departamentong namimigay nito, halimbawa D S W D. Gusto ring tapyasan ng Senado ng aabot sa fifteen percent ang budget ng D P W H.
Based doon sa mga testimony ng mga uh, D P W H employees uh, or officials na sinasabi nila na talagang overpriced sila. Ginagawa nila, hinahayaan nilang overpriced kasi para doon doon sa mga proponent.
Para sa People's Budget Coalition, dapat wala ni isang unprogrammed appropriation. Sa halip, gawin na lang mga line item sa ilalim ng mga departamento ang mga nakalista dyan para may transparency at madaling mamonitor. Sang-ayon din ang koalisyon sa pagtanggal ng mga ayuda program sa unprogrammed appropriation dahil nagagamit ito ng mga politiko.
And then the patron is the politician. Nagki-create siya ng dependency because nagbibigay siya ng ayuda in exchange for the vote. And kaya marami tayong naririnig na binibigay lang naman yung ayuda kapag malapit yung eleksyon o kaya may kapalit po ito.
Sa November ten naman, inaasahang babalik na si Senator Ping Lacson bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Dati nang sinabi ni Lacson na kung bumalik siya ay baka matanggal bilang Senate President si Sotto. Pero sabi ni Sotto, wala nang ganitong namumuong eksena, pero kung matanggal man daw siya, okay lang.
Maraming dapat pang asikasuhin yung Blue Ribbon. Hindi kailangan ma-confine lang sa Sa flood control at saka sa Bulacan lang.
Flood control. Oh, yes.
Kaya nga, it should be uh, encompassing.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.
Handang magsiwalat ang isang dating mambabata sa Quezon City ng mga alam niya umano kaugnay ng anomalya sa mga flood control project. Ayon yan sa Ombudsman. Nakatutok si Salima Refran.
Isang dating mambabatas ng Quezon City ang nagpaabot kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla ng kahandaang isiwalat ang lahat ng nalalaman sa maanomalyang flood control projects.
Nakatanggap din ako ng tawag uh, kaninang umaga, very early in the morning, isang kaibigan ko, uh, Para siyang go-between sa isang congressman from Quezon City who wants to tell all.
Hihintayin raw ni Remulla ang mga susunod na hakbang ng ex-congressman, pero nagpasabi na raw ito na marami siyang ilalahad. Bagay na susuriin daw niyang mabuti.
Yung involvement niya sa lahat na nangyayari. Tsaka kung paano kalakaran, paano nangyayari lahat yan. Sasabihin niya.
Sir, magtuturo? Magtuturo din to ng iba?
Magtuturo. Magtuturo. Ano to? Hindi na siya incumbent. Ano siya? Oh, hindi na siya incumbent.
Ayon sa Quezon City L G U, three hundred thirty-one ang mga flood control projects ng D P W H sa lungsod mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Pero dalawa lang daw sa mga ito ang inaprubahan ng lokal na pamahalaan. Samantala, iniimbestigahan na raw ng Ombudsman ang isang bidder na palaging talo sa maanomalyang flood control projects. Katuwang nito ang Philippine Competition Commission o P C C sa pagsilip sa issue ng bid rigging.
three percent of the project cost is given to the losing bidders. Yun na yun. Uh, yung may for the boys tawag nila. For the boys. So, hinahati-hati yan sa losing bidders, et cetera, et cetera. Meron pa ibang binibigyan. Ano na yan? Uh, kaw-, uh, dating gawin na yan na nangyayari sa D P W H.
Nais rin ni Ombudsman Remulla na makausap ang Sandiganbayan para mailatag ang mga panuntunan sa pagbabalik ng ninakaw na pera ng gobyerno kapalit ng plea bargain o pagpapababa ng kasong kakaharapin. Lalo't may mga nagparamdam na raw kay Ombudsman Remulla na mga kongresista.
May mga congressman daw na gusto lang nilang manahimik at, uh, hindi na nila gagawin ulit, magsosoli pa sila sa mga contracts na kung saan nag-contractor sila.
Inatasan na rin ng Ombudsman ng Department of Justice na ituloy ang pag-usig sa limang reklamo ng malversation, graft at perjury para sa limang ghost projects ng D P W H Bulacan First Engineering District. Ibig sabihin, D O J na magsasagawa ng preliminary investigation at magdadala nito sa korte. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.